Ng pag-iisang dibdib, ah, tayong lahat ay magsaya. So, para dun po sa mga ninang at ninong, pwede po kayong tumayo. At tayo po kayo. So, sila na lang ha. Tatanungin ko si Ma'am Izen. Ma'am Izen, tayo ka na rin. Ah, pumunta ka ba dito ah, ng of your own free will to bind yourself forever in the love and service of your husband? Okay, ikaw din, sir, tayo ka. Uh, did you come before uh, here of your own free will, Mister Anthony, to bind yourself forever in the love and service of your wife?
Yes.
Alright, so sa sabay kayo at uh, buo ba ang inyong nasa puso na handa kayong um, mag-raise as good members of the community ang inyong mga dadalhing mga anak?
Yes po.
Right. So, please join your hands and express your content, uh, intention before me and the laws of this country. Ikaw, Sir Anthony, ilagay yung ano, yung singsing. Yung mga singsing na yan ay isusuot ninyo forever ah, para simbolo yan ng inyong malalim na pagmamahalan at hindi matibag-tibag na loyalty sa isa't isa.
Mm.
So, ma- habang buhay kayong mamumuhay magkasama na may kasaganahan at pagmamahalan, respeto sa isa't isa, na merong ah, malalim na pagmamahalan, pagtutulungan, may pagkakaibigan din at ang goal ay laging magkasama na masaya para sa buong pamilya. Ah, okay, para sa inyong dalawa, repeat after me ha. Ah, sabihin mo muna yung pangalan ninyo. Ikaw muna. Izen,
Ako si Gershel Taylor Amigo.
ay isusuot ang singsing na ito.
Ay isusuot ang singsing na ito.
Ay, isuot mo sa kanya. Isuot mo sa kanya. Yan. Sige, habang sinusuot ko. Nandito na lang ako. <laughs>
<laughs>
Anthony, Anthony.
Baligtad.
Okay, Isen, isinusuot ko sa'yo ang singsing na ito bilang simbolo ng aking pagmamahal at loyalty.
Sinusuot ko sa'yo ang singsing na ito bilang simbolo ng aking pagmamahal at loyalty.
Ako, si Anthony, ay tinatanggap ka bilang aking asawa at may bahay.
Ako, tinatanggap ka bilang aking asawa at may bahay.
Nangangako ako na magiging totoo sa'yo sa lahat ng pagkakataon, sa masaya at sa kalungkutan, sa kasakitan at sa kasaganaan.
Nangangako ako na magiging totoo sa'yo sa lahat ng pagkakataon, sa masaya at sa kalungkutan, sa kasakitan at sa kasaganaan.
Mamahalin kita at ipa, ipagtatanggol at irerespeto
Mamahalin kita at ipagtatanggol at irerespeto habang buhay.
habang buhay. Ikaw naman.
Anthony,
Yung dalawa.
ibinibigay, isinusuot ko sa'yo ang singsing na ito bilang simbolo ng aking pagmamahal at loyalty.
Sinusuot sa'yo ang singsing na ito bilang simbolo ng aking pagmamahal at loyalty.
Ako, pangalan mo,
Ako ay si Graciela Iglesia, ay tinatanggap ka bilang aking asawa.
ay tinatanggap ka bilang aking asawa. Na nang- nangangako ako na magiging tapat sa'yo
Nangangako ako na magiging tapat sa'yo habang buhay,
sa habang buhay, sa, maga- sa masaya at kalungkutan,
sa masaya at kalungkutan,
sa may sakit man o sa kasaganaan, mamahalin kita habang ako'y nabubuhay.
may sakit man o kasaganaan, mamahalin kita habang ako'y nabubuhay.
Ayan, so guys, ito ang inyong kamay nyo. Um, yung po mga ma... Kayo muna. So, mga parties, um,